Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Umabot na sa 64 barangay ang nalubog sa baha sa Central Luzon, bunsod ng epekto ng hanging habagat, Bagyong Mirasol at Super Typhoon Nando, ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC. Batay sa Situational Report o SITREP number 7 ng RDRRMC, 5 rito ay sa Nueva Ecija, 58 sa Pampanga at isa sa Zambales. Nadagdagan ang mga pamilya na naapektuhan na nasa 8,702 o 32,186 na individual na mula sa 114 na barangay sa rehiyon. Lumobo rin sa 586 families o 1,292 individuals ang nakasalukuyang nasa 29 na evacuation center sa 7 probinsya. Habang 64 families o 177 individuals outside evacuation centers ang naserbisyohan sa Aurora at Bulacan. Kasalukuyan namang binavalidate ng RDRRMC ang mga naulat na dalawang sugatan at apat na nawawala sa Aurora at dalawang nasawi sa Morong Bataan. Walo na ang partially damaged na mga bahay makaraang madagdagan ng isang insidente sa Norzagaray, Bulacan. Nagkaroon din ng preemptive evacuation sa 20 pamilya sa Orion, Bataan na kasama sa kabuang 372 families sa 1,101 individual na paunang inilikas. Nasa mahigit 1.1 million pesos ang halaga ng tulong mula sa Social Welfare and Development Offices ng Aurora, Nueva Ecija at Bataan ang naipaabot sa mga naapektuhang pamilya. Wala pang ulat ang RDRRMC hinggil sa pinsala sa agrikultura sa rehiyon. Madaraanan din lahat ng kalsada at mga tulay para sa mga motorista at manlalakbay. Samantala, naka-blue alert status pa rin ng RDRRMC na patuloy ang pagbabantay sa pag-ulan na dala ng habagat at naghahanda sa papalapit na bagyong Opong. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.